Off legit. Tapos ito nakita ko. Essentials mga tol. Size large. Di ko lang alam kung legit. Tignan nyo yung back hit. Ano, may nakatatak siyang Essentials eh. one hundred each. Tignan natin may wash tag. Ito. May Essentials na nakalagay. Ito yung tag. Pa-L C na lang natin. one hundred each lang.
Ano yung nakasulat?
Essentials po. Essentials. Ayun, ang dami. Mga hoodie. Tag-isang daan. Kuha natin tong dalawa. Adidas tsaka Essentials. Saka na lang natin ipa-L C. two hundred. one hundred each po, no? Kunin ko po yung dalawa. Pilo. Kopya. Okay. Okay na po yung dalawa. two hundred po, no? Ito. Thank you po. Yung mga tol, oh, nakadalawa pa tayong jacket nun. Adidas tsaka Essentials. one hundred each. Pauwi na lang, oh. Naka-ukay pa. Kung sinuswerte ka nga naman. Ukay na ang lumalapit sa'yo. Pauwi na lang galing trabaho, makakahook pa. Essentials pa. Adidas. Ewan ko lang kung legit mga tol, pero palpa-L C natin mamaya. Balitaan ko kayo.
Ito mga tol, meron dito X L na Polo Sport pero ano lang to eh. Youth, thirty pesos. Kansas City Chiefs. Oh. X L, pambata. Etong Huawei magkano? thirty din? Ah, fifty. fifty. Wala na kasi. Ito kunin natin Huawei, no? Tsaka itong Kansas. Kunin ko na to. Bali eighty, no? Eto. fifty tas thirty. Ah, fifty pareho. Akala ko thirty dito sa mga nakasabit. Kunin natin to mga tol. Kansas Chiefs tsaka Huawei. one hundred. Kunin ko na po. One, bali one hundred, no? <clears throat> Ayun, nakadalawang item tayo, one hundred. Tingin pa tayo sa iba mga tol. Pants, fifty pesos. Oh. Baleno jeans, thirty-six fifty. Pang costume. <clears throat> Short. Sige, te, kunin ko na to. fifty. Baka meron pa dito. Ito, short na pink ko. Color pink, size thirty-four, fifty na lang. Tignan natin mamaya, kunin natin. Sige tayo na lang muna kunin ko. Pag nakabenta ako mamaya. Oh, fifty. Ito po. Thank you po. Balik ako na lang mamaya te, pag meron pang budget. Oh, denim pants, fifty pesos.
What is up sa inyo mga utol? Magandang araw o magandang gabi kung anong oras nyo man ito pinapanood. So, kanina na-flex ko na isa-isa yung mga items, pero ngayon gusto ko talagang sulitin na may announce sa inyo yung mga dapat i-announce. So, kung napanood nyo kanina, etong F O G na nahook ko is, ang mga bumoto sa kanya is off. So, fake siya mga tol. Pero i-for sale pa rin natin yan sa Facebook page. Uh, siguro papatungan ko lang ng konti para naman medyo kumita. Pero itong Adidas, ayan, uh, dyan tayo babawi. So yan ang pi-, pinaka-paborito kong nahook sa episode na to. So flash ko lang din sa inyo ulit yung mga iba ko pang nakuha ngayon.
sa week na to ng pag-ukay-ukay natin. Pero bago ang lahat yan, i-announce ko lang na ang live selling natin sa Facebook is every Thursday, Friday at Saturday, nine P M onwards yan mga utol, every week yan. At uh, kung makakancel man ang live selling, i-announce ko na lang sa Facebook. Kaya i-follow nyo din ako sa Facebook. Ayan, ayan yung mga social media accounts ko sa TikTok, The Side Hustle Thriftshop, at uh, sa Facebook page natin, The Side Hustle Thriftshop, at sa main account ko, sa personal account ko sa Facebook, Matt Muñoz. At uh, ayun, syempre, huwag nyo rin kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe kasi malaking tulong yun sa akin. So, eto na, ipapakita ko na sa inyo ulit yung mga items na nahook natin for this week ng ukay-ukay. So, nakita nyo na yung dalawang jacket na nahook ko lang ng one hundred pesos each. So, eto, nakahook din ako ng uh, ayan, t-shirt, uh, Kansas City Chiefs. So, makikita nyo, legit yan na N F L merch. Ayan, may issue lang to, may konting pinhole lang mga tol. Kung di natin mabenta, ipanteterno ko na lang dun sa cup ko. Baka i-stretching na lang natin kasi medyo sakto lang siya sa akin. So, goods pa naman yung kulay niya tsaka print niya. Ayan, kaya okay na rin, hindi na masama. Next, ayan, naka-hook din ako ng Huawei. Ito para siyang canvas na color khaki lang mga tol. No issue, walang brand. Talagang plain lang siya na Huawei. Siguro i-customize ko lang din to. Uh, hindi ko pa alam kung anong design ang ilalagay ko dito, pero tignan natin. Tapos next, ito naka-hook din ako ng Baleno na denim pants. Ayan. So Baleno na denim pants yan mga tol. Size thirty-six. So baggy pants to, no? Ang pinaka-issue nito nandito lang sa laylayan. Ayan, pero uh, papaputulan din naman natin to eh. So ayan siya. Baggy pants to mga tol. Baka i-customize lang din natin. Pag-isipan ko pa kung anong design ang ilalagay ko. Pero ayun, ayun yung mga nahook natin. So naka one, two, three, four, five items tayo ngayon mga tol. So may isa pa akong nahook kanina yung nakita nyong uh, jorts na color pink. Uh, binalikan ko na rin. Uh, binili ko sa halagang fifty pesos. Uh, hindi ko siya dala ngayon, iniwan ko siya dun sa shop kasi uh, ginagawan ko na siya ng design. So work in progress na yung design nun. So ang total ng na-loot natin ngayong week is four hundred pesos mga tol. So sa halagang four hundred pesos, meron na tayong six items na pwede nating pagkakitaan. Pwedeng yung four hundred pesos natin eh, dumoble o trumiple. So ayun mga tol, update ko na lang kayo sa next episode. Pero sa ngayon, maraming salamat muna sa panonood. Uh, don't forget to like, share, and subscribe. At uh, kita-kits na lang sa next episode mga utol. Peace out palagi sa inyo. Good night.
Artash on the track.